Leyte Gulf Landing 70th Anniversary. Marami pong nagtatanong dito kung ito nga po ba ay binibili na sa mataas na halaga. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video, mga coin collector. Dahil po sa dami ng nagme-message sa atin tungkol dito sa Leyte Gulf Landing, ay ginawan ko po ito ng video. Dahil nga po nalilito po ang karamihan sa atin sapagkat hindi po tinatapos ang aking video. Para sa akin, ito pong Leyte Gulf Landing ay ginawa para pag-alaala sa kabayanihan ni General MacArthur sa kanyang pagbabalik. Pero may mas hard to find pa po dito na pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos, mga ka-coin collector. At ang hinahanap po na 3,000 pesos ay yung 50th anniversary po, mga ka-coin collector. 50th anniversary lamang po ang hard to find sa ganitong Leyte Gulf Landing. Ito pong 70th anniversary ay bali common coin pa lamang. Pero merong iba na bumibili na nito pero hindi po ganong kataas, mga ka-coin collector. Kaya po sana po sa mga nagtatanong kung ito po ba ay binibili, ang binibili ko po ay yung 50th anniversary Leyte Gulf Landing sa halagang 3,000 pesos. Marami pong salamat. Sana po ay maunawaan niyo po ang aking ibig sabihin dito. 10 peso year 2017, semi hard to find, at pwede nga pong bilhin sa halagang 1,500. Basta nga po tugma sa aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Kung mapapansin nyo po, hawak ko po ang 1 peso semi hard to find na year 2017. At ang hinahanap ko po nito ay yung semi hard to find na may kasamang hard to find. At ang hard to find po nito ay 2007 at 2009, mga kalakwatserong Noypi. Kung mabebentahan nyo po ako ng hard to find na 2007 na may kasamang year 2017 na semi hard to find, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Yung dalawa po. Basta po magkasama na brilliant condition, brilliant uncirculated na ganitong 10 peso BSP series. Basta po semi hard to find saka hard to find na magkasama, year 2007 or 2009, tapos may kasamang semi hard to find na 2017, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Okay po mga kalakwatserong Noypi, sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng 10 peso BSP series. Marami pong salamat.